Kabalo ba mo sa kalagot nako sa ilaha? Nagpabuhat ko og cake sa Davao. Tanawan ninyo sa picture karong Domingo. Nagpabuhat kong cake, dako kaayo nga buaya. Lagi way binuang cake. Ang amo tong ialay sa mga congressman sa House of Representatives.
Yes po, magandang araw and welcome po muli sa ating video today. So for today's video po ay papakita ko sa inyo yung talaga namang pinag-usapan at viral na buwaya cake dito po sa Davao City. So ito po ay pinagsalu-saluhan ng mga Davaoeños nung araw ng Linggo, September 21, 2025, sa ginanap po na prayer rally dito sa San Pedro Street sa Davao City. So ito po ay nabanggit ni Vice President Sara Duterte sa kanyang pagbisita sa Tacurong City, Sultan Kudarat. So bago po natin ituloy yung ating video, panoorin po muna natin yung bahagi ng kanyang talumpati doon po sa Tacurong City sa kanyang pagbisita doon.
Kabalo ba mo sa kalagot nako sa ilaha? Nagpabuhat ko og cake sa Davao. Tanawan ninyo sa picture karong Domingo. Nagpabuhat ko og cake, dako kaayo nga buaya. Lagi way binuang cake. Ana ko sa akong amigo tag-iya magbikiri. Ana ko, pwede ba ko ni mo himuan og kanang dako gyud ng buaya gyud ana dako. Kay para magpiesta ang mga tao sa buaya. Kay nangutana mi sa Crocodile Park ug naa ba sila lechon buaya. Di ba kay ginalechon man ang buaya, no? Nya, dili na daw sila nagalechon og
So bago po pinagsalu-saluhan ng mga Davaoeños ay ito muna yung naganap na ceremonial cake slicing nitong halos realistic na buwaya cake or lulong cake dito po sa Davao City. Ito ay gawa ng kaibigan at may-ari ng bakery ni VP Sara at umabot nga ito sa halos 4 feet ang haba. At kung titingnan nyo, talagang halos mukhang realistic nga itong buwaya cake na ito. So panoorin muna natin itong cake slicing po bago po dinistribute at ibinigay nga sa mga Davaoeños dito po sa San Pedro Street.
Bago maitayo, tulay na wala pero nabayaran mo. Resibo lang ang ebidensya, mga lider na walang konsensya. Naging pangako tuwing eleksyon, pero baha pa rin ang sitwasyon. Walang bubong, walang tulong, kundi mga salita lang naungkat at walang tunog. Saan napunta ang pondo na para sana sa tao?
Naglalaho sa bulsa ng ilan na walang konsensya. Ghost projects, walang kalsada, papel lang ang nakikita. Habang kami lumulutang sa baha ng kanilang kasalanan. Kailan pa kaya magigising ang bayan na laging tinitising? Ang pawis ng mamamayan, kinukurakot lang ng may kapangyarihan. Saan napunta ang pondo na dapat ay sa Pilipino? Bilyon-bilyon ang sinayang habang kami naiwan sa ulan. Ghost projects, kasinungalingan, walang hustisya, puro kasalanan. Ngunit babangon ang bayan sa gitna ng unos at kalaban. Sa dilim, dinig ang sigaw ng taong bayan. Di na, di na, tama na.
Ito rin po ay nabanggit ni VP Sara sa kanyang pagbisita sa Nagoya, Japan, kung saan bahagi ng kanyang talumpati ay nasabi niya na ito raw ay kanyang alay. Maliban kasi dito sa buwaya cake ay meron din pong lechon buwaya na pinagsalu-saluhan din po ng mga Davaoeños. So panoorin muna natin yung bahagi ng kanyang talumpati sa kanyang pagbisita nga sa Filipino community dito po sa Nagoya, Japan.
Buhay na buhay lahat ng buhaya. Sandali. Sinasabi ko sa inyo, hindi na bukas. Dahil bukas sa Davao City ay meron kaming lechon na buhaya. Promise. Kanina lang ay tumawag ang Crocodile Park. At sinabi nila sa akin, bibigyan namin ang prayer rally ng lechon na buaya. Oh, hindi lang yan. Sabi ng kaibigan ko na merong bakery, sabi niya, "Inday Sara, akong bahala sa cake mo na buaya." Gaano kahaba yung cake? 3 meters? 4 meters. Buaya. Pagpiestahan namin ang mga buaya.
Nasira bago maitayo, tulay na wala pero nabayaran mo. Resibo lang ang ebidensya, Lider na walang konsensya. Laging pangako tuwing eleksyon, pero baha pa rin ang sitwasyon. Walang bubong, walang tulong, kundi mga salita lang naungkat at walang tunog. Saan napunta ang pondo na para sana sa tao? Naglaho sa bulsa ng ilan na walang konsensya. Ghost projects, walang kalsada, papel lang ang nakikita. Habang kami lumulutang sa baha ng kanilang kasalanan. Kailan pa kaya magigising ang bayan na laging tinitiising? Ang pawis ng mamamayan, kinukurakot lang ng may kapangyarihan. Saan napunta ang pondo na dapat ay sa Pilipino? Bilyon-bilyon ang sinayang habang kami naiwan sa ulan. Ghost projects, kasinungalingan, walang hustisya, puro kasalanan. Ngunit babangon ang bayan sa gitna ng unos at kalaban. Sa dilim, dinig ang sigaw ng taong bayan. Di na, di na, tama na.
Maliban po dito sa buwaya cake at doon sa lechon na buwaya ay nakatanggap at pinagsalu-saluhan din po ng mga Davaoeños yung 100 pirasong lechong baka. So yun po ay nabanggit rin ni VP Sara sa kanyang talumpati at kung makikita nyo po dito sa kahabaan ng San Pedro Street sa Davao City ay talaga naman pong napakahaba ang pila at dinaluhan nga ng libo-libong Davaoeños ang naganap na prayer rally, Pray for the Philippines. Ayan, so ito, panoorin muna natin ulit ang mga ganap, tagpo at eksena dito po sa naganap na prayer rally at syempre ang salo-salo ng mga Davaoeños sa mga inihanda dito po sa Davao City.
Nasira bago maitayo, tulay na wala pero nabayaran mo. Resibo lang ang ebidensya, mga lider na walang konsensya. Laging pangako tuwing eleksyon, pero baha pa rin ang sitwasyon. Walang Walang tulong, kundi mga salita lang naungkat at walang tunog. Saan napunta ang pondo na para sana sa tao? Nagalaho sa bulsa ng ilan na walang konsensya. Ghost projects, walang kalsada, papel lang ang nakikita. Habang kami lumulutang sa baha ng kanilang kasalanan. Kailan pa kaya magigising ang bayan na laging tinitising? Ang pawis ng mamamayan, kinukurakot lang ng may kapangyarihan.